Hello mga pachams ko! Tara, late lunch tayo dito sa Food Hall sa SM North, EDSA. Dito tayo sa pork. O yan, di ba? So, ang in-order ko is, ayan, yung gambas. Set na siya. Set lunch na siya, bale. With tortang talong, soup, saka peanuts. O, di ba? With rice, syempre. So, tikman nga natin ang gambas. Ayan, di ba? Sawsaw natin, medyo mukhang maanghang siya. Chili ng konti. Tikman natin, ha. Sarap. Hindi siya masyadong maanghang. Pero medyo may konting alat. Kaya sabayan natin ng rice. O, di ba? Ito gusto ko sa kanila, yung soup nila eh. Maasim. Ayan. Diba mga pachams ko? Sarap. Kahit late lunch na ako. Gutom na ako eh. So, paano? Bye for now!